Patay ang dalawang pulis at isang abogado matapos magbarilan sa isang subdivision sa Tagaytay. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Kinordona ng mga pulis ang kalsadang ito sa Tagaytay City matapos pagbabarilin sa lugar ang dalawang pulis bandang alas 2 ng hapon noong Linggo. Dead on the spot si Police Captain Adrian Binalay, habang dead on arrival sa ospital si Police Captain Tomas Bataraw Jr. Itinuturong mga suspect sa pamamaril ang isang alias Attorney Den na residente sa lugar, alias Ver na gwardya ng subdivision, at alias Ben na isa raw retiradong sheriff. Patay rin sa insidente si alias Attorney Den. Nasa lugar ang dalawang pulis dahil titingnan sana ni Police Captain Binalay ang ibinebentang lupa roon. Pero sa gate pa lang, hinarang na raw sila ng gwardya.
We had the altercation na doon pa lang sa pagpasok. And eventually pinapasok naman sila. And one of the suspect was taking videos nila.
Ayon sa pulis, pagbalik ng gwardya kasama na nito ang sinasabing abogado na si alias Ben. Nauna raw na nagpaputok ng baril ang abogado na nilabanan ng mga pulis. Isang baril ang nakita malapit sa itim na SUV na pag-aari raw ng abogado at sinakyan ng tatlong suspect papuntang crime scene. Inaalam pa kung ito ba ang ginamit sa pamamaril sa mga pulis. Hindi pa malinaw ang dahilan ng pamamaril at kung may kinalaman ba ito sa ibinebentang lupa. Sa follow-up operation ng mga pulis, naaresto sina alias Ver at alias Ben. Sinubukang hingan ng pahayag ng News 5 ang mga itinuturong salarin pero hindi pumayag ang kanilang mga kaanak. Nasa punerarya na ang labi ng mga pulis, pati ang bangkay ng namaril na abogado. Isasailalim ito sa forensic examination. Sinusubukan pa ng News 5 na hingan ng pahayag ang kanilang mga kaanak. Nasa kustodya naman ng Tagaytay Component City Police Station ang dalawang suspect para sa investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.